Paano natin maiiwasan ang pagliyab ng mga solar panel? Hello mga ka-toolbox! Welcome back to our channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang napapanahong issue, ang pagliliyab ng mga solar panels. Ano nga ba ang dahilan nito at paano natin maiiwasan ang mga panganib na dulot nito? Alamin natin. Mabilis lang na recap, ang solar panels ay ginagamit para mag-convert ng solar energy into electrical energy na ginagamit ng mga appliances natin sa bahay. Sobrang mahalaga ito sa ating mga tahanan at negosyo dahil sa benepisyo nito sa environment at sa ating mga bills. Kamakailan, ilang balita ang lumabas tungkol sa mga solar panel na nagliliyab. Isang insidente ay naganap sa isang commercial building. Nakakabahala ito lalo na at ang mga solar panels ay ginagamit sa maraming tahanan at negosyo. Ang pagkasunog ng solar panels ay maaaring dulot ng ilang factors. Narito ang mga pangunahing dahilan. Una, ang maling wiring. Ang hindi maayos na pagkaka-install o sira-sirang wiring ay maaaring magdulot ng short circuit at overheating. Kasama na dito ang mga connectors. Ikalawa, ang overheating. Ang mga solar panels ay maaaring mag-overheat dahil sa mataas na temperatura, kakulangan sa ventilation o accumulation ng dumi at debris o mga combustible materials na nag-accumulate sa ilalim ng mga equipment. Pangatlo ay ang mababang kalidad o may depektong materyales. Ang paggamit ng low quality at depektibong solar panels o accessories ay maaaring magpapataas ng panganib ng pagkasira at pagkasunog. Pangapat, ang pagpasok ng moisture. Ang tubig na mula sa butas o hindi maayos na pagselyo ay maaaring magdudulot ng electrical issues at short circuits. Isa pang dahilan ay ang electrical arcing. Ang maluwag o corroded na connection ay maaaring magdudulot ng electrical arcs na naglilikha ng init at posibleng pagsiklab. Upang maiwasan ang mga ito, mahalaga ang regular na maintenance, tamang installation at paggamit ng mataas na kalidad na mga materyales.
Narito ang ilang tips upang maiwasan ang pagliliyab ng mga solar panels. Una ay ang regular na inspeksyon. Siguraduhin ang mga panel ay walang sira o dumi. Ikalawa, ang tamang pag-install. Dapat ang pag-install ay gawin lamang ng mga may sapat na kaalaman upang maiwasan ang electrical faults. Siguraduhin nasusunod ang safety standard sa pag-install gaya ng pagkakaroon ng mga protection devices. Pangatlo ay ang quality check. Pumili ng mga quality at tested brand na sumusunod sa safety standards. Sa kabila ng mga panganib, ang solar energy ay may maraming benepisyo. Mahalaga lamang na tayo ay maging maingat. Kung mayroon kayong mga karagdagang tanong o karanasan, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-share na rin itong video. Hanggang sa susunod na mga pagbabahagi ng kaalaman, ito pa rin si Engineer Popoy ng Electrical Toolbox PH na nagsasabing, dapat hindi lang puro tools ang laman ng toolbox natin, dapat may laman din itong kaalamang pang-electrical. Salamat mga ka-toolbox!